Ngayong araw ay pupunta tayo sa isang paboritong puntahan ng mga beachgoer, campers, at yung mga mahilig mag-swimming nyo ng dagat. Sama ko nga pala dito si Sir JB, aking kaibigan ng OFW din.
Ayan, ito na si Sir JB, oh. Sama ko na siya. May dala na rin siyang mga gamit panligo, no. So let's go na kami, tuloy na kami. Lobo guys, <laughs> Lobo. <laughs> For the next time, Lobo na ulit tayo.
Mula dito sa GMA Cavite ay mag-travel kami ng mahigit kumulang 3 oras. Nakailang beses na akong pabalik-balik sa lugar na to dahil napakaganda talaga ng coastline dito. Yung kanilang shoreline ay talagang makikita nyo dyan sa ating drone shot, napakaganda.
Ang ganda ng dagat ngayon, oh. Ang linaw. Ayan, umpisa na sa harap road ang daan.
So nga pala, yung pupuntahan natin ay yung Lobo, Batangas. Yung mga hindi pa nakapunta dito, take note lang, pagdating mo ng Malabrigo Lighthouse hanggang dun sa beach na pupuntahan natin ay rough road na yung lahat ng kakasadahan dyan.
Ayan, oh, dito na tayo sa gilid ng dagat. Woohoo! Tag, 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 tag. <laughs> Kawawa yung bearing natin dito. Ayan, semento na dito. Dito yung napakagandang spot, oh. Diba? High tide ngayon, kaya ayan, oh, wala kayong makitang dalampasigan. Halos sagad dito sa seawall yung ano, tubig. Gawa ng high tide. Ayan, oh. Punta Verde. Ito na yun. Grabe yung kabundukan, oh. Tingnan mo yung mga kabundukan dyan, oh. Huhuy. Ayun, nasimento na dito. Nung unang punta ko rito, rough road to. Sinemento na, oh. Kaso napuno ng buhangin. Binaha siguro to ng malakas ang ulan. Sinemento na yung part na to. Sana hanggang doon. Hanggang dito lang pala, sementado. Serenity Cove. Ito yung mahabang lubak noon. Bridge. Work ahead. Medyo maayos na. Dati talagang mabakuto dito. Ayan, oh, napatag na kahit ano, rough road. Gagawa ng tulay dito.
<laughs> This is Lobo guys. <laughs> Pero kahit naman malubak dito, sobrang worth it, no? May school pa pala dito, oh. Punas Elementary School. May school pa pala dyan. So pag nasemento to, kalsada dito, lalong sisikat ang lugar na to. Sobrang ganda kasi talaga dito. Saka hindi crowded, no? Yun lang, pag natapos yung kalsada dito, sigurado mapupuno na ng mga tao to. Puno na ng bayan to. Ayan, dito na tayo sa sementadong daan. Medyo mahaba-haba rin to sementado na to eh. Sa Malagundi Point na tayo. Hohoy! Ah. Magdo-drone sana ako dito, sa akin init. <laughs> Wala tayong masilungan. Yuhuu! Dito na tayo. Napakalalim na tulay dito sa Lobo, no? Ayan ang dagat sa kabila, oh. Tara pa, anong barangay to?
Malibago.
Malibago pa rin to?
Opo.
Ah, Malibago, no? Ito yung Malibago Bridge.
Ah.
Malibago Bridge. Ito.
Diretso, opo. Taga po kayo?
Malagundi.
Mali po ang daan po ninyo.
Mali ba?
Doon po sa kabila.
Yung paloob ng ganon.
Opo.
Pag dito, hindi kami makakalusot ng Malagundi.
Sama po yan daan diyan.
Masama ang daan? Ay, siya.
Hindi po.
Balik kami doon sa looban.
Opo.
Ah, dito kasi kami dumaan dati eh.
Ah.
Dito kami dumaan dati. Masama ang daan dyan?
Opo.
Malala.
Doon na po sa kabila.
Sa loob na lang, no? Thank you, thank you. Sira daw ang daan dyan. Ah. Thank you. Sira daw ang daan doon sa may ano. Balik ulit kami doon sa may bayan. <laughs> Dati kasi dito kami dumaan. Dire-diretso kami doon. Eh, masama daw ang daan doon. Dito na lang daan sa bayan. Buti na lang kinausap ko yun si Parikoy, no? Shout out kay Parikoy, no? Kaya kung pumunta kayo dito, doon sa may bago makatulay, may pakanan, no, sa may bayan. Doon na kayo dumaan, huwag na kayo doon sa may dulo ng tulay. Pero okay naman, alam ko okay yung kalsada doon eh. Rough road lang talaga kasi dumaan na kami doon dati. Yung tatlong daan na nga ako doon eh, sa diretsong tulay. Kaso sabi nung ano, ang inisip ko rin kasi malakas ang ulan nung isang gabi, baka nga nasira yung kalsada doon, no. Kaya dito na lang tayo daan. Mas mainam. Sementado naman pala dito eh. Ito yung ano nila eh, nire-recommenda nilang daan eh.
Ayan. Ayan na, oh, natatanaw na natin yung mga naliligo doon sa dulo ng mga bato, yung may parang rock formation dyan. Malapit na po tayo sa Malagundi Point. Ayan, oh. Ayan na yun, oh, likod na itong pagliko na yan, oh. Maraming tao. Wala pa naman kaming baon ni Sir JB. Nalimutan namin bumiling ulam doon. Ayan, dami naliligo. Daming tao. <laughs> Puno. Puno, dami tao. Hanap tayo mga paradahan dito. Ayan tayo silong, oh, malilim. Saan tayo magpa-park? Dito na lang.
Sa loob ng mahigit 3 oras na biyahe sa motor ay narating na namin ni Sir JB itong Malagundi Point dito sa Lobo, Batangas. Sumikat noong nakaraang taon itong lugar na ito matapos madiskubre ng mga kapwa vlogger natin at mga content creator ng napakagandang lugar na ito dito sa Lobo, Batangas. Libre lang ang maligo dito. Pwede kayong mag-pitch ng tent at syempre dapat magiging responsable tayo sa ating mga kalat, no, yung mga basura. Iligpit natin at sama na natin pag-uwi para hindi magiging dugyot itong lugar.
Ayan, oh, so napakaganda pa rin itong Malagundi talaga. Yung kaso nga sobra init ngayon. Maganda dito overnight, no? Dito sa gabi, overnight. Sobra init eh, pag ganito tanghali, no? Diretso na kami doon at hanap kami ng mapistuhan. Doon na lang kami paluto ng pagkain din. Oh. Let's go. Pantaunahan. Maraming nyog. Para malilim. Dito kay ano. Ah. Dito oh, kanina ba to? May-ari dito. Dito na lang kami oh. Busing kayo, caretaker? Pwede kami mag ano dyan, tent lang kami. Saglit lang naman, dalawa lang kami.
Ilan po kayo? Isang tent lang po.
Oh, isa lang. Tarpaulin lang, yung tarp lang. Magta-tarp lang kami dyan. Saan ba kami pwede? Doon sa may nyugan, pwede na siguro.
Wait lang po. Ang ito lang po.
O doon. Malilim na konti. Doon na lang, sa may... Sandali lang naman kami. Baka hindi pa miabot ng hapon. <laughs> Ayan o, so ito yung pwesto namin dito ni Sir JB. Ayan o. 500 pesos. Nakuha namin tong kubo na tong 500 pesos. Meron pa dito, marami kubo. Dito lang yan sa katabi ng Unica Hija, dito sa Lobo. Ganda. Tapos may shade pa dito oh. Ayan, motor namin. Hanggang dito yung motor.
Dito na, dumating na tayo. Ito na yung pwesto. Dito tayo magsisettle. Ito yung nakuha naming cottage for only 500 pesos, no? Mag-stay lang na kami ng saglit dito ni Sir JB. Maliligo lang kami. Wala kami pagkain, kaya sa labas na lang kami kakain mamaya pagkatapos na maligo. At magda-drive pa uwi. So dadaan na lang kami sa mga karinderya na madadaanan namin. So yan guys, papakita ko sa inyo sa ating drone shot kung gaano nga ba kaganda itong Lobo, Batangas.
Dami naliligo ngayon kahit mainit. Katatapos lang din namin maligo ni Sir. Hindi na ako nakapag-video gawa nung nalibang na kami maligo. Na-excited na. So hindi na nakapag-video sa aming paligo. Kaya nung daming tao dyan naliligo. Napakaganda dito guys. Ayan o. Kita nyo naman. Katabi lang to ng Unica Hija. Ito sa Lobo, Batangas. Search nyo lang yung Unica Hija bago makarating ng Unica Hija. Kasi dun sa Unica Hija, dun sana kami pipesto, napakadaming tao. May event na ginaganap dun. Dito sa katabi, ayan o, sa kapatid daw to eh, kapatid ng Unica Hija ang may-ari nito. Kaya napakaluwag dito. Ayan o, may mga ihawan din. So advice ko sa inyo, pag pumunta kayo dito, dala na kayo ng lulutuing pagkain o kaya lutong pagkain na. Kasi pumunta kami dito ni Sir GB, wala kaming dala kahit ano. <laughs> So lalabas na kami, mga alas 12 pa lang naman. Labas na kami, naligo lang kami ng konti, mga isang oras din kami nakababad sa dagat. So, labas na kami para makakain, makabalik na rin ng Cavite. Saglit lang naman, rides lang to. Tanggal kati lang. <laughs> So, isang oras lang siguro kami dito, lumublob lang kami sa dagat pagkadating. Tapos kwentuhan, mga isang oras din kami mahigit yata. Oh, may mga aircon yan, mga ano na yan. Ayan guys, so kung gusto niyo yung ano, ito may mga aircon din yan. Hindi lang natin natanong kung magkano yan, no? Oo. Para sa mga gusto mag-overnight, no, na kasama ang mga jowa, pamilya, pwede na dyan. Naka-aircon pa. Dito naman ito, 500 na inarkila namin ni sir. Wala na kaming entrance. Yun lang ginastos namin dito, 500 sa cottage. Tapos lublob sa dagat, ligo. Tapos batsi na ulit. Let's go na. Mabilis ang ano lang. Mabilis ang ride lang with dagat, no? Kunting lublob sa dagat, sabay uwi na ulit. <laughs> Let's go.
Ayan, let's go na. Ayan, so hanap na kami makainan dyan sa bayan ng Lobo. Tapos uwi na, balik na kami sa Cavite. So before 5 or 5 ng hapon, andun na kami niyan. Nakakauwi na kami ng bahay. Pwede pa kaming mag red horse ng konti ni Sir JP. <laughs>